Hello guys, handugan ko na naman kayong muli ng isa pang acapella song. Ito ay nagmula sa aking idol na si Miss Megastar, Miss Sharon Cuneta. At handog ko rin po ito sa mga Sharonian. Ayan, shout out po sa inyong lahat guys, sa mga Sharonian dyan. At handog ko rin po itong para sa inyong lahat, sa aking mga walang sawang tagapakinig at taga-subaybay. At kahit papano napagpasensya ng aking boses, sana magustuhan nyo. Ang pamagat ng awiting ito ay ang Pangarap na Bituin. Ito ay handog ko para sa inyong lahat. Ayan guys, simulan ko na. At pagpasensya nyo rin po sana ang aking boses dahil hindi po ako tunay na singer. Ayan guys, simulan ko na. Sang sulok ng langit kumatatagpuan, kapalarang di natitikman, sa pangarap lang namasdan. Isang lingon sa langit at isang ngiting wagas, may talang kikislap, gabay patungo sa tamang landas. Unti-unting mararating kalangitan at bituin. Unti-unting kinabukasan ko'y magniningning. Hawak ngayon'y tibay ng damdamin. Bukas naman sa aking pagising, kapiling ko'y pangarap na bituin. Ilang sulok ng lupa, may kubling nalulumbay, na nasanay sa isang kahig, isang tukang pamumuhay. Isang lingon sa langit, nais magbabagong buhay. Sa ating mga palad, nakasalalay ang ating bukas. Unti-unting mararating kalangitan at bituin.
Unti-unting kinabukasan ko'y magniningning. Hawak ngayon, tibay ng damdamin. Bukas naman sa aking pagising, kapiling ko'y pangarap na bituin. Oh, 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 oh. Unti-unting mararating kalangitan at bituin. Unti-unting kinabukasan ko'y magniningning. Hawak ngayon'y tibay ng damdamin. Bukas naman sa aking pagising, kapiling ko'y pangarap na bituin. Bukas naman sa aking pagising, kapiling ko'y pangarap na bituin. Ah, uh, ah, unti-unting mararating kalangitan at bituin. Unti-unting kinabukasan ko'y magniningning. Hawak ngayon'y tibay ng damdamin. Bukas naman sa aking pagising, kapiling ko'y pangarap na bituin. Thank you for watching, guys. See you on my next record. And God bless po sa inyong lahat. Keep safe po. I love you all. Bye-bye. Saang sulok ng langit ko matatagpuan, kapalarang di natitikman, sa pangarap bang namasdan.